Paano gamitin ang Renpho Massage Gun? Ang paggamit ng isang massage gun ay isang epektibong paraan upang makapagpahinga at mapawi ang masikip na kalamnan. Gayunpaman, maaaring iniisip mo kung paano gamitin ang isa ng maayos. Una, tukuyin ang mga partikular na bahagi ng iyong katawan na nangangailangan ng pansin at tumuon sa mga gamit ng iyong massage gun. Gaya ng nabanggit sa nakaraang video, ang mga massage gun ay may iba't ibang attachment na para sa iba't ibang layunin. Gamitin ang naangkop na ulo ng masahe para sa bahagi ng kalamnan na gusto mong i-massage at ayusin ang mga setting ng bilis at intensity ng naaayon. Susunod, hawakan ng mahigpit ang massage gun ngunit hindi masyadong mahigpit laban sa target na lugar. Pahintulutan ang massage head na malumanay na dumausdos sa ibabaw ng mga kalamnan habang naglalagay ng pare-parehong presyon. Tandaan na iwasan ang paglalagay ng labis na presyon o manatili sa isang lugar ng masyadong mahaba dahil maaari itong magdulot ng kakulangan sa ginhawa o pasa. Panghuli, makinig sa iyong katawan at ayusin ang mga setting ayon sa antas ng iyong kaginhawaan. Salamat sa pakikinig at sana, natulungan ka naming maunawaan kung paano gumamit ng massage gun. Kung hindi o kung gusto mong matuto pa tungkol sa iyong Renpho Massager, tingnan ang aming Facebook, Instagram, YouTube, at TikTok account.